Umano yung mantika. Tama na ko dito. Ayan yung red. Hello! At natapos na ako sa aking 16 hours fasting. Ito yung aking first meal. Broccoli, repolyo, tokwa at itlog. Pero ang aking sausawan ay ito. Ito yan, kay Francis na yan, sa asawa ko. Kain na tayo. Kasi mag-ano pa ako eh. Magluto pa nila. Ano lang to? Asin, paminta. Nasanay na ako walang rice. O dahil kailangan ko lang tagatapos yung 2 buwan. Kaya lang. Itong toyo ko, kalamansi na may coco aminos, ano siya. Yun nga, coco aminos, sarap. Tapos ito, magtitinda na ako. Nag-umpisa na ako magluto. Ito na ay cheese ball. Nantay ko lang talaga umabot dun sa pinakamagandang init yung mantika. Tapos, ito may buko dito eh. Hala, matanda na siya. Kailangan ko na siyang biyakin. Oh. Biyakin ko muna. <laughs> Ayan. Ayan. Ay! Kuha na natin ng sabaw. Oh, sabaw, sabaw. Walang cut-cut na to. Ito na talaga yun, guys. Ang dami ng sabaw. Init yung mantika. Ayun nga, isang baso at ito kadami. Mainit na, mainit na yung mantika. Lagay na natin. Ganito lang. Kailangan talaga ilagay mo siya dun sa saktong init ng mantika. Hindi sobrang init, hindi rin masyad, hindi ganun kainit. Kailangan yung <laughs> sakto talaga.
Siyempre, hihinaan ko na yan. Ayan. Ayan siya. Wait lang. May kukunin lang ako. May ano yun. Grabe naman. Hindi, ano nangyari? Lakasan ko. Ayan. Para lumubog. Tapos gagawa ako ng another batch. Para pag naluto na siya, meron na siyang kasunod. 5 piso yung benta namin. Tapos yung corn dog, 20. Mabenta to sa mga bata, guys. Ito na siya. Oh. Look. Tignan nyo yung magandang ano, luto niya. Dagdagan pa natin ng mga ilang minutes. Mga 1 minute lang. Umaaraw na. Pwede na. Oh my God, ang sarap. Cheese ball. Diba? Ang sarap niya. Ay, wait lang. Sawsaw-saw ko yung ano ko, yung gloves ko sa may mantika. Para hindi didikit yung butter. Kailangan tuloy-tuloy. Ganyan. Tuloy-tuloy lang. Tapos, kailangan mo siya talagang mapalubog. Kailangan talaga nakalubog siya. Okay, para lumubog ay kailangan natin ng ganun. Lakasan ng apoy. Para support. Para kumagan talaga siya. So. Ganyan lang. Ulit-ulit lang. Ulit-ulit lang.
Sunod naman ito ay yung corn dog, guys. Ayan, matatapos na. Wala nang cheese. Check. Ay, hindi pa ganyan. Hindi pa, hindi pa. Ito yung hotdog. Ito yung hotdog na next na ako. Next na luto. Bakit? Kala ko wala na akong gas. Ayan. Golden brown. Ganun siya. Hindi ko alam kung I mean, kala ko humina yung ano. Ano siya? Wow, yummy. Daganan ulit. Daganan natin para lumubog talaga ng husto. Grabe, nilagyan ko toothpaste kasi pagkaangat ko ng ano, mantika, mainit pa naman. Biglang, pak, umano yung mantika. Tama na ko dito. Eh, yung red na yan, ano yan? Toothpaste. Sakit dito ko. Anong mantika? Kapapatay ko pa man din ng ano. Tamaan, ang malala dito. Tamaan ako dito. Nagtitinda na kami at si Sian ay may baon. Paano kasi? 9:30 na siya nagising. <laughs> O, kita nyo ba yan? Ayan. Natalsikan ako mantika. Nilagyan ko toothpaste na red. Pati dito. Dali ang makain. Antayin kita. Sige, sige. Antayin kita. May bibili. Nagpapaantay. Sige, nag-aantay si kuya. Sige, kain ka pa. Ha? Okay na? Ah, subo ka na? Ayan. Hindi.
Lumpiang gulay, siomai.
Ayan, yun ang niluto ko. Apat na klase lang. Ah, sige, kain ka pa. Habang wala pa si kuya. Nantayin namin yung bata.
Corn dog, cheese
Grabe talaga yung mantika, no? Buti na lang, hindi taman yung mata ko. Hindi nabulag sana ako.
Corn dog, cheese ball, lumpiang gulay,
Kulay red kasi yung ano eh. Yung toothpaste. Dito talaga, mas madami.
Naramdam ko nga yung ano niya. Alam mo yung sakit. Akala mo ano, maanghang. Nilagyan ko rin kasi siya ng toothpaste. Pero yung half day, hindi to. Inom na siya tubig. May baon din siyang tubig. Antay daw niya yung kuya. Ang tagal ng bata. Sabi ko, dali niya na kumain habang wala pa. Habang naka-stop pa kami. Umalis kami doon, alas 10 na. Yun. Sabi ko, kain na lang siya sa ano, dito nga sa motor. Tapos, eh, pinagluto ko na siya. Ayan. Enjoy! Oh, ba enjoy? Tagal ng bata. Gusto kaya kami. Grabe, oh. Gumuguhit. Ah, alis na kami. Sinok na siya. Ay. Hindi nga maaraw-araw kahapon. Talagang maghapon yung ulan, hindi ako nagtinda. Pero makulimlim siya. Ano yun, tricycle. Alis na kami. Tagal ng bata. 2 minutes na ako nag-antay. Sige. At sa wakas dumating. Kala ko, hindi ka na dadating. Alis na sana ako eh.
Ay, natagalan.
Ano to? 10? Ano yan?
Fishball.
Sige.
Fishball, akin lang.
Siguro, magmakaawa ka pa ng 10 piso ah. Ma, 10 piso ma.
Hindi sa
<laughs> Ah, hindi ba? Ah, sa lola. Sige na, lola. Bakit hindi 20? <laughs> 10 lang daw.
Magkano yung fishball, ma?
White?
Kulay pula.
Sige. Kain mo na.
Di ba kulay pula?
Alis na kami.
Tara na.